Oh. Morning. Ayun, ang isang malupit. Oh. May huli ka na ba?
Parang huli eh. <laughs> Wala mong pa-strike kahit isa. Pahabol pa lang. Ano gagawin?
May huli ka na ba? Pero ganda ng tubig, ano? Ganda ng tubig. Ala, ganda pala ng pwesto mo dyan, ah. Kung di mo ako kinawayan, hindi kita makikita eh. O, kaway ka muna. Yan, oh. Yan yung nagsama sa atin dito. Yan yung pumuputukan. Yan.
Ano, kakampi rin yan.
Ay.
Kakampi rin natin yan.
Isang magandang umaga sa inyo, mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat sa patuloy niyong suporta. At shoutout po sa mga viewers natin na patuloy na sumusuporta. At sa mga viewers, shoutout po sa inyo. Patuloy po tayong dumarami. Ayan, sa mga maniniksay po sa buong Pilipinas, shoutout po. Sa mga angler sa buong Pilipinas, shoutout po sa inyo. Lagi po tayong mag-iingat sa mga fishing adventure natin. At shoutout po kay Tatay Sunny Boy 23 na lagi tayong sinashoutout sa kanyang mga vlog. Ayan, mga fishing hunting, pumutok na yung si Tolits na nagsama sa atin. Tayo hindi pa tayo nakapwesto. Ayan, shoutout po kay EG Sabi. Shoutout po kay Redwards. Shoutout po kay Raymond Santos. At shoutout po kay Oliver Abagon. O, paano mga ka-fishing hunting? Hanap na tayo ng pwesto natin at nang malaman natin kung tayo ay makakahuli. Masusulit yung dayo natin dito sa Tralala. Mga ka-fishing hunting, dito tayo pumwesto. Tago tayo dito sa puno ng saging. Ibaba muna tayo mamumutok.
Pintuan tayo. Tumaan sana mga ka-fishing hunting. Ayan, tinamaan natin. Oh, ang daming dalang sukal mga ka-fishing hunting. Yan oh. Yan oh. Dali tayo. Good size mga ka-fishing hunting. Lakad natin. Ikot natin. Medyo mabigat itong ano, nadala-dala niya. Yun oh. Oh. Mga ka-fishing hunting, ganda ng kulay ng unang isda natin. Oh. Yan oh. Ganda. Ganda ng size. Balik tayo ulit doon sa pwesto natin. Sinla natin yung sukal mga ka-fishing hunting. Ang dami sukal oh. Pero alisin muna natin yung ano. Kami oh. Ganda ng kulay mga ka-fishing hunting. Green na green ang tilapia dito sa Tralala. Dami sukal. Yun.
Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Kaya rin tinamaan ko na ere. Tinamaan eh, kaya lang. Ah, tunay, oo. Kaso sumaklit pa. Natin. Ayun. Oo, mga alanganin eh. Kaya natin. Yan, tinamaan natin. Ah, tunay. Ha? <laughs> Ha, tatapat lang bro. Ikaw naman. Ito naman natin mga ka-fishing hunting. Yun, layo ng narating. Yan oh. Ano ba to? Bangos o alugasin? Yan oh, laking alugasin mga ka-fishing hunting. Oh. Yan oh. Oh. Laki. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Laki to. Yan. Kadali tayo ng isang malaki. Yan oh. Laki.
Kaya nakadali tayo ng mamaw mga ka-fishing hunting. Ayan o. Okay. Oh. Okay. Oh. Okay. Lalaki ng tilapia, ng tralala. Oh. Ayan, mga ka-fishing hunting oh. Okay. Giant tilapia, nadali natin. Laki mga ka-fishing hunting. Uluhan pala natin eh. Kaya pala umiikot. Ayan o, sa mata lumabas. Kaangatan na sila mga ka-fishing hunting kasi papalaki na yung tubig at tirik na tirik yung araw. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yo. Sumama ka na, huwag ka na sumabit. Sumabit. Mga ka-fishing hunting. Sumabit. Yan. Yun. Huh? Iangat din natin. Daming sukal ang huli natin.
Ayan mga ka-fishing hunting. Pag-uwi na tayo ng pang-ulam. Tayo dito mga ka-fishing hunting. Yan. Ayan yung ano, butas. Mga kaya natin mga ka-fishing hunting. Laging tumatama yung bala natin din sa ano. Sa, yun, tinamaan natin. Sa tawag dito sa may tuyong sanga ng ipil. Yun, tinamaan pala natin mga ka-fishing hunting. Medyo kubli lang siguro yung video natin dito sa mga sanga. Hindi pa tayo nakakapwesto ng maganda mga ka-fishing hunting. Ayan o. Good size na naman to mga ka-fishing hunting. Ayan o. Ayan o. Oh. Ang gaganda ng katawan mga ka-fishing hunting. Pataba ng tilapia, maraming kasing nakakain. Oh. Fishing hunting, sumilong muna tayo rito sa Kamatsili. Sobrang init, mag alas 10 pa lang eh. Sobrang init na. Sulit naman yung ating pamumutok dito sa Tralala. Pag uuwi na tayo ng pangulam, mga good size naman yung nahuli natin. Siguro okay na tong huli natin. May mga lutang pa mga ka-fishing hunting eh, pero hindi na natin kaya yung init. Mayroon pang namumutok dito na tatlo eh. Umuhuli rin sila. Ay pakikita ko na sa inyo mga ka-fishing hunting huli natin. Mga ka-fishing hunting, huli natin. Dito ko na ipakikita sa bahay. Sobrang init kasi doon sa bukid. Ayan. Sulit naman yung ating pamumutok. Ayan yung resulta ng ating pagtsatsaga.
O ayan mga ka-fishing hunting. O ayan ang resulta natin pagtsatsaga. Sulit naman. Ganda ng sukat. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood din ng video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.